Tutubig. Inom ka muna.
Nag-beach pa tayo.
Bakit naman kasi nangisay-ngisay?
Yaya, ano, okay ka na ba? Bakit ka ba kasi nangingisay? Meron ka bang ibang nararamdaman?
Lola,
Wala ka namang sakit na ganyan eh.
Lola, nagulat lang po talaga ako kanina. Hindi ko po akalain na ganun sa Tatay Dodong ko eh.
Oo, umayos ka, umayos ka.
Alam ko kay Frankie ka lang nagkakaganyan eh.
Medyo hindi pa rin po nawawala yung...
Ako rin nga, naninibago. Asan ba tatay mo? Umayos ka, eh, umayos ka. Dodong!
Ba yan? Paglalabas may backup lagi.
Great yan. Great. Great.
Greg?
Magkaroon ka naman ng tatay na ganyan.
Ah, Dodong.
Magkaroon ka ng tatay na ganyan pag hindi ka
Senyora,
Divina, akapin
hinimatay.
Lola,
mo tatay mo. Dodong, eto ang anak mong si Divina.
kayo po ba talaga tatay ko?
Divina, yan ang tatay mong si Dodong.
bakit ba ayaw mo maniwala na akong tatay mo?
Eh, mas bagets pa po kayo sa akin kasi.
Ano kaya ebidensya? May ebidensya ba?
Ayan ang anak mo, Dodong, dalagang-dalaga na.
Oo nga, halos hindi ko nakilala eh. Pero,
Tay,
Divina?
kayo po talaga yung tatay ko, ah.
Of course, man!
Nakakagulat naman po kayo.
Napatakbo si Lola, oh!
You're my homie! You understand? You're my homie, man!
Tatay Dodong, tagal ko na pong inintay na makasama po kayo. May papakilala nga po pala ako sa inyo.
Sino?
Alden, tara dito, tara dito.
Nasa likod na ako, nilipat mo pa blocking ko.
Tatay Dodong, si Alden po. Kaibigan ko po.
Sigurado kang kaibigan lang?
Opo, opo. Sigurado po.
Tay.
Aray, aray.
Aray, aray po, bakit masakit?
Tay.
<laughs>
Eh, dahil sa singsing yan.
Sa bling niya, bling.
Kaibigan lang talaga to, ha?
Opo, opo.
Spooky pie, ha?
<laughs>
Spooky pie.
Ah, Dodong, nagtataka lang ako, bakit parang maraming nabago sa itsura mo? Dati, maskulado ka. Mukhang hindi ka na nakakapag-gym, pumayat ka, no?
Hindi na nga po, senyora eh.
Tapos yung buhok mo kulot, ano nangyari dyan?
Kasi yung jacket niyo po may tag pa.
May pabangs-bangs ka.
Yan ang uso para alam nila na bago yung jacket mo, Leo.
Okay po.
Okay.
May bangs-bangs ka na ngayon, ah.
Alam niyo, senyora, nagkasakit ako. Malubha po yung naging sakit ko, nangayayat ako.
Ah.
Eh, hindi ko na naibalik yung katawan ko, pati yung dati kong buhok na diretso, eh na kulot, eh dumiretso dahil doon sa sakit ko.
Kulot. Parang niriband, ano? Pero higit sa lahat, parang malaki talaga ang pinagbago mo. Mukhang asensado ka na.
Pagkalipat ko po sa Davao, senyora, nagpatayo ako ng negosyo. Isawan.
Ano?
Isawan.
Isawan?
Mm-hmm.
Kaya pala mahilig sa isaw to si Divina.
Isawan, kaya pala po. Paborito ko po yun eh.
Sa kagandahan palad naman, sumikat ang aking isawan.
Isaw.
Yung isawan naging isa two.
Isa to. Ano?
Naging?
Nag-branch out, naging isa three.
Dami na.
Naging isa four, isa five. Naku, napakadami-dami nila hanggang sa ibang bansa. Pabalik-balik ako sa ibang bansa, yung isawan, naging isa 150 na.
Dami naman pala.
Oh.
150 branches na po. Kaya ako po'y medyo naka-LL na.
Ano yung LL?
Luwang-luwang.
<laughs> Oh.
Law, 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 law.
Ah, mabuti naman kung ganon. Maraming branches, ano?
Ako po'y nagsikap dahil para pagdating ng araw, eh, anak, maipagmalaki mo naman ako.